So ayun guys, ito na. Namusit na kami. Ayan na kami kanya-kanya ng area ng pamusit. Una, doon ako sa pwesto sa unahan. Pangalawa, ito si Bayaw Jun. Ito pangatlo dito si Bayaw Nenet. Pang-apat si Discover. Yan guys, mga kanya-kanyang pwesto na. Panglima si Undo. O yan. Ito si John Ron, pang-anim. Balis, siyam lahat kami guys. Oh, may huli na si John Ron. Oh, wala. Ay, maliit. Ito yung kapitan namin, tapos na mamusit. Marami nang huling pusit to guys, kaya <laughs> tumigil na sa mamusit guys. Marami nang huli kapitan namin, pain mamaya. Ito si John Ron. Tapos ayun, yung nasa huli si Nigel. Tapos si Jimmy. Ayan. Maraming huli na si John Ron oh. Ay guys, oh, may pusit na oh.
Bitin mo, bitin mo. Uy, bitin mo yan. Ito, iangat mo para ma...
Ito na. Marami nang huli si John Ron. Oh. Oh, oh, dami na oh. So ayan guys, dami na oh. Oh, mamatay guys. Meron na ba? Wala pa guys, kaumpisa pa lang namin.
Guys. Mamusit na guys.
Mamusit. Ang pain sa tuna guys.
Meron na kayo pain mamaya.
Meron.
Maliit guys, maliit. Magamit namin oh. Oo.
<laughs> Ang liliit na. Ang liliit na pusit. Oh.
Pain mamaya.
Pwede na yan, kakain din ng tuna yan. O yun. Apat na piraso. Ay, may apat na piraso na si Nigel. Meron do. Nakahuli na rin. Yun. Oh. Meron din.
Tinutuhog muna guys. Mamayang madaling araw na i-area. Mga alas 2. Ito yung panghuli namin ng tuna. Yan, yung kanyang pain.
Hey, hello, ba't ka to?
Ayun oh. Ayun oh, oh, 5 piraso.
Patay!
Dami na. Ito, oh, nakahuli si John Ron. Oh, malaki-laki. Oh. Malaki-laki oh. Barawan na, barawan. Hayahay. Ako guys, wala pa kahit isa. Dito naman tayo guys. Parang mahina yata ang pusit dito sa Proha.
Shit, marami. Tao na eh.
Oh, John Ron marami. 6 na.
Pagtuwa daw siya. Ayaw. Pagtuwa daw siya, videohin daw.
Wala, wala naman pusit eh. Wala namang pusit sa Proha. Ayun, isa.
Eh, ang tuwa lagi siya. Wala na, ngayon may kabog po ba?
Isang piraso ang huli.
Magbitay man ang kukuha.
Namatay pa.
Na, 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 kabog guys, oh.
Bitay ra na barawan.
Oh. Unsa pa na? Saan ang kita nga na may duha ka bato-bato. Kabog ka taon guys.
<laughs> Ayan guys, mamaya na pag nag-area na kami ulit ng pantuna. Mamaya na ulit. Oh. Doon. Huli. May pamain na mamaya, madaling araw.